Pagising ko nga kaninang umaga, ito ang nadatnan ko. Ayan, nagkasira-sira na yung mga boxes na in-order ng kapatid ko. Tapos, tanungin natin si Nala kung sino ang may gawa niyan. Nala! Tingnan mo, hindi siya tumitingin sa akin. Nala? Nala, sino ang may gawa sa inyong dalawa nito ni Pandoy? Kasi hindi ko naman talaga nakita kung sino ang nagngatngat niya. Nadatnan ko na lang yung ganyan. Ha? Nala, tumingin ka sa akin, dali. Tumingin ka, hindi naman ako galit. Nagtatanong lang naman ako kung sino sa inyong dalawa ni Pandoy. Kasi kaninang madaling araw, parang naririnig ko mayroong parang nag-aano sa labas. Siguro yan na yun eh. Kaninang madaling araw may nagngangat-ngatan. Pero hindi ko talaga nakita. Halika dito, nak. Dali, tatanungin lang naman kita kung sino may gawa niyan. Ha? Nala, sino sa inyo ni Pandoy ang may gawa niyan? Lagot tayo. Lagot ka. Lagot ka kay Tita Jen. Di pa niya yan nagagamit, ha? Hindi ikaw? Alam ko namang hindi ikaw eh. Alam ko mabait ka naman eh. Hindi ka naman talaga na nagngangat-ngat niyan, di ba? Eh sino? Si Pandoy? Hindi mo na pagsabihan? Hindi mo na pagsabihan? Ah, alam ko naman yun eh. Kasi kanina, nagtatakbo siya. Guilty yun. Kasi pagbukas ko kanina ng pinto, hinahanap ko, nawawala. Ikaw na lang dyan ang natira. Ah? Talaga naman yan. Hindi talaga niyan na matiis talaga niyang hindi siya magngatngat. Diba, Nala? Halika, tingin ka na sa akin. Hindi naman ako galit sa'yo. Nagtatanong lang naman ako kung sino lang ang nagngatngat sa inyo. Pero sigurado ako ay si Pandoy talaga yan. Ha? Nawawala ang Pandoy. Siya pa naman ang bantay ng bahay. Ang Pandoy nawawala, tumakas. O.